Hey, mga boss, may ginagawa ako ditong Sakura. Sakura na AB322. Ang problema niya, wala siyang sounds. Nagkakaroon minsan nawawala. Yan o, kabilaan wala. So, nangyari dyan ay lagay natin dito. Taas natin yan. Lagay tayo ng stand. So, anong nangyari dyan ay kahit idirekta natin to, ilagay natin tong ano sa negative. Tapos direkta tayo dito sa mga resistor. Wala oh. Kabilaan. Wala. So dinirekta natin ngayon. Chinik ko yung ano. Nagluloko tong ano. Lobat na. May audio. Dito sa input. Yan, may audio din. Yan. Problema niya, walang output. Nagloloko yung output. Kanina, gumagana siya. Gumagana siya kanina, tapos biglang nawawala. Wala. Pahinto-hinto. So, anong ginawa natin? So, ginawa ko, nag-voltage checking ako dito. Sinukat ko muna yung voltahe sa supply dito sa ano. Yan. Ito yung tester natin. Para makita nyo. Hindi kita, no? Madilim. So, ayan. Sinukat natin yung voltahe. Meron 32. Tapos sa isa kabila, 32 din. Ngayon, sinukat natin kung dumating sa mga kolektor. Kailangan yung posisyon. So, tingnan nyo na lang. Meron siya, oh, 31, 31, 32, 31. Tapos, nagbias ako. So, nung nagbias tayo, paano ba ito ilaw? Nagbias tayo. Wala tayong makuha ang bias. Yan, oh, 0, 0. 0, 0. 0, 0 din. Ilaw ulit. 0, 0.
Yan, ito meron. Ito wala. So nagluloko siya. Ang ano, sunod natin dyan na gagawin ay yung sa driver transistor niya. Ito yung driver transistor, ayan. So zoom natin para malapit. Sinukatan natin yan ng biasing. Meron 0.3, 0.4, 1, sobra 0.5. So may abnormality dyan siya kasi hindi pantay-pantay yung biasing niya mga boss. Ang sunod natin na gagawin ay yung mga diode, yung zener diode dito. Check natin kasi nagkakalog-kalog talaga. So ito yung mga zener diode niya dyan sa loob. Lagay natin dito. So itong mga diode, may mga zener diode dyan. Sukatan natin kung may mga supply yan. Ito, ito, tapos yung doon. Isa-isahin natin. So gamit natin ay tester natin. Ayan. Tandaan, zener diode ito. Sukatan natin. Merong 23. Kabila. Wala. O yan. Diyan tayo mag-ano. Tapos kabila. Wala din. Yung kabila. 23. So anong nangyari mga boss ay ito meron. Itong dalawa wala. Tapos ito meron. So itong dalawa wala. May nawawalang supply. So kaya pala abnormal ang biasing dahil may missing supply doon sa pinaka-supply ng differential. So saan yun? Ititrace natin yun dito yun. Itong dalawang yun. Ito yun. Sana ba yun? Itong dalawa yun. So saan papunta yun? May ano dito, may resistor dyan. Check natin dito kung meron. Galing din dito. So voltage check ko muna.
Kuya, nagagawa kayo speaker?
Oho.
Hindi lang siya nagcha-charge.
Eh, mamaya, pag tapos ng ginagawa ko.
Ay, bukas na lang po. Bukas kayo.
Ah, sige, sige, bukas ako.
May pasok pa ako.
Oo. So, voltage checking uli, mga boss. Hirap nitong anggulo natin.
Yun ang tester natin, madilim. So ilalagay ko to sa ground. Tapos check natin kung ano, baka bad yung resistor na yun. Ito yung dalawang yung diode. Tapos dito, wala dito. Merong 1.2 volts lang. Ayan o. Sa kabila naman, sana ito. Ito. So wala siya. I-trace natin tong linya na to. Ito, yan o, magkasama siya. So papunta din dito sa collector ng isang power transistor. So dito, dapat meron tayong masukat, 1.2 lang. Pagdating dito, meron. So may putol dyan mga boss. Patayin natin. Ibig sabihin may putol dito. Linisan natin yung ano. Sana ba yung pang spray spray wa? Meron tayo dito pang ano. So linisan natin ito. So nangyari dito mga boss, parang loose na yan yung pagitan na yan. Subukan natin ano, kiskisin. Wala akong cutter.
So nagkaroon siya ng loose dito pagitan. So hinangin natin yan. Basta natin. Okay. Voltage check tayo uli. Okay. May feedback ng mic. Ilawan natin. Okay. Pata natin dito. Ayun, meron na. Dahil dito, doon sa diode. Ito yung dalawang ano. Ito yung dalawang diode na missing. Yan, meron na kabila. Okay na. So try natin i-audio. Okay na. Yun ang problema niya. Anong nangyari, nawala ng supply yung dalawang zener diode. Kaya nawala yung sounds niya. So anong meron dito mga boss? So dito, kaya ko ginawa to ng video, kahit andyan yung may nag-aantay, para ipaalam sa mga gustong matuto na napakahalaga na matuto tayo mag-voltage check bago magkalikot ng mga amplifier. So yung iba kasi ang ginagawa, kalikot muna, saka na lang magtatanong. Mas maganda mga boss, mag-aral muna bago magkalikot ng kung ano-ano. So dito, na-showcase natin na napaka-importante na marunong ka mag-voltage check at kung saan banda magbo-voltage checking.
Para makuha mo yung sira. Ngayon, nakuha na natin yung problema. At may gagawin pa tayo dito. Yung mga pihitan at saka ano. Sa ngayon, okay na siya. Yan. Kabila. Yan, gumagana na. Ito yung speaker natin. Dahil lang sa nag-loose dito. Okay. So, yung ibang parte dito, hindi na natin sasabay sa video. Magpapalit lang naman ng mga potentiometer niyan. Ito yung pala mukha ng Sakura 73. Ayan. 7, 6, 0, 302, 322. Okay.